Ang inakala ng lahat na isa lamang alamat na pinagsalin-salin sa mga epiko at kwento. Totoo ang Ubtao.
At napagaling niya talaga si Elsie.
Apong Ayo, ang aking ngalan. Ang nais mo ang Ubtao, di ba?
Opo.
Ito'y sinsay na kahilingan, pero handa kitang pagbigyan. Ngunit iyong ipangako na walang sino mang dadampi sa yaman nating Ubtao.
Opo, Apong Ayo, nangangako po ako.
Kapangyarihang hindi maarok ng isipan. Maraming salamat, Lolong. Salamat.
Ano nangyari?
Kailangan natin mag-ingat. Kailangan hindi tayong maakit sa kapangyarihan ng Ubtao. Lolong, hindi mo ba naramdaman yun?
Ah, uh, hindi o, Tia. Bakit? Ano ho ba yung sinasabi niyo? Ano hong naramdaman niyo? Kasi nakita ko kanina na parang natutulala ho kayo eh.
Hindi ko rin alam. Pero ayon sa isang awit ng Atubaw, ang Ubtao ay may kakayahang mangakit o mang-ari ng puso ni numan. Kaya marahil marami ang pwedeng magtangka sa kapangyarihan ng Ubtao.
Kaya ho pala sinabi sa akin ni Apong Ayo na kailangan ko daw humangako na hindi ko hahayaan ng sino man na makahawak ng Ubtao.
Lolong! Nakausap mo si Apong Ayo?
Opo, Tia.
Pinakasagradong karanasan ang pinagkaloob sa'yo ng Apong Ayo, Lolong. Pagpalain ka. Pagpalain ka.
Isa lamang ang kakilala kong nakausap si Apong Ayo, maliban sa'yo.
Sino, Tia?
Si Karina. Nung naabot niya ang pinakamataas na antas sa pagiging mamaluyan.
Kung sana noon ko pa nakuha ang Ubtao, sana mas marami pa sana ang buhay ngayon. Katulad na lang ni Ma'am Karina. Pero Tia, bakit hindi ho ko maalala ni Elsie?
Walang kakayahan ng Ubtao na pagalingin ng sakit ng alaala. Tulad nung nangyari sa akin noon, Lolong. Naalala mo?
So, ibig sabihin, kayang pagalingin ng Ubtao ang sugat ni Elsie, pero hindi ang kanyang trauma.
Posible.
Mayor?